Good morning. Magandang umaga. Naalala niyo yung ano guys, yung tungkol sa White Lady guys na nababalita guys. Tsaka doon sa mga tiyanak guys. Pupunta namin guys ngayon guys.
Aba, matindi!
Samahan niyo kami guys. Let's go. Ito pa hinihintay natin, baka maunahan pa tayo ng iba. Tara na guys. Guys, eto, naglalakad na kami guys sa ano. Sa lugar nga to guys eh. Kinakabahan na nga ako guys eh. Gawa ng ano. Ngayon, ngayon lang ako nakapunta dito ha. Oo. Eh, nasa may ano pa kami ng ano, sementeryo pa tong kabila guys. Guys. Nakita nyo guys, sementeryo dito. Na doon nakikita yung tiyanak at saka yung White Lady eh. Ayun sa mga nakakita. Okay, idol, hintayin mo ako. <laughs> Bilis mo naman maglakad. Sabihin mo nga sa kanila kung paano nakita yung tanggalin. Paano nakita yung White Lady?
Yung nakita namin yung White Lady doon sa may uh, puno na ano ng Nara.
Ha?
Doon namin nakita yun.
Na, nakita nyo talaga.
Oo.
Mga anong oras nyo nakita? Umaga na.
Ano, alas, alas sais ng hapon.
Maaga pa. Maaga pa guys, nakita yung White Lady.
Yo, padilim na rin yun.
Talagang, talagang kitang-kita nyo.
Nakita namin. Oo, kita-kita ko.
Grabe. Ano to to eh, eh, ito na yung nagpapatunay guys. Isa sa residente dito sa <laughs> sa sa bayan na to. Anong bayan ba to? Anong bayan to?
Ah, ano to? Iloilo.
Iloilo guys oh. Layo, nakakating ako sa Iloilo guys eh. Para lang sa inyo, para lang sa pagmamahal ko sa inyo guys. Ganun ang magmahal ng Felixbakatyoutube T V. Oh guys, oh, malapit na tayo guys. Kinakabahan na ako guys eh. Papakita ko sa inyo yung lugar ko sa ano. Guys, yan lang muna kayo.
Doon.
Yan.
Sa may Nara na yun.
Grabe, nakakatakot pala dito guys. Oh Nara pala yan guys. Na Nara pala yan.
Hmm.
Hindi dito kayo nakapwesto nung nakita nyo yan. Grabe. Teka, susum ko lang guys. Ito ka nga guys. Pina, kahit ang aga pa eh. Kinikilabutan ako eh. Oo nga guys. Nakakatakot nga to guys. Nakakatakot nga to guys. Palapit tayo doon guys. Ngayon, napakasukal naman ito guys. Guys, sementeryo pa yung katabi nito guys. Sementeryo, di ba?
Oo.
Sementeryo. Talaga to. Mga nakakita talaga. Eh, gusto kong ano eh, talaga ipakita sa inyo talaga eh. Pero, kaya kaya magpakita ngayon. <laughs>
Hindi. Hindi maaga eh.
Ayan yung puno guys. Ang laki ng puno guys. Ayan lang, babalik ako guys ha. Yun guys, uh, kung saan nakita. Dito mo siya nakita nakatayo.
Oo.
Nakatayo. Dito sa puno na to. Ayan, dito siya nakatayo guys, sa puno na to guys. Siguro maganda kung babalik dito tayo dito gabi, no?
Oo. Bukas. Mamaya, hapon, mga alas siyete.
Oo. Gabi. Oo, titingnan talaga natin. Kasi natakot ako guys eh, kaya umaga na lang ako pumunta dito. Ito. Saan nakatayo, idol?
Yan.
Ah, nakakatakot talaga tong puno tayo guys. Parang puno talaga ng ano to eh. Nakakatakot naman talaga guys eh. Subukan ko kaya magpa-picture dito guys. Siguro ano, mamaya babalik tayo no, mga gabi no.
Oo. Balik tayo dyan.
Uh, para ma...
Titignan natin, alas siyete ng gabi.
makita natin. Oh guys! Guys, may nakita ko dun guys. Kulay itim guys. Sumilip dun guys. Sumilip siya dun guys. Yun nga guys, dahil sa napansin ko kanina na sumilip dun sa camera namin eh, nakaharap kasi yung camera sa amin kaya kita ko yung nasa paligid eh. Yun nga sinubukan namin puntahan guys. Nilapitan namin guys. Hinalughog namin kung may tao. Pero wala naman kami nakita ng ibang tao. Kami dalawa lang talaga guys yung tao dito guys. Kaya nakita ko nagpakita talaga guys. May nagpakita talaga guys. Totoo talaga. May nagpakita guys. Doon sa camera guys. Hindi namin inaano guys. Nagpakita talaga. Uwi na kami guys. Grabe yung nangyari sa amin dun eh. Parang ayoko nang bumalik dito guys eh. Hanap namin eh, white lady eh. May ibang engkantong nagpakita sa amin eh. Naghihintay yung aming ano doon, pagyero sa ano. Sa kanto, lalakarin namin mula, mula aba, Iloilo?
Hmm.
Iloilo, pupunta sa ano, Cavite.
Pauwi kami ng Cavite, guys. Galing kami Iloilo.
Uwi na kami. Grabe pala dito sa Iloilo. Kaya pala Iloilo. Kasi guys, eh, dito yung dito kami galing kanina. Ah. Makita nyo naman ito yung ano, sementeryo kasi ito. Sementeryo. Ano guys ah, muna, papahinga muna ako, napagod ako eh.
My God, I hate.
Tingnan nyo naman, na-stress naman ako eh. Kaganda-ganda pa naman ang nakariban pa naman yung buhok ko. Na ano na, nagulo na. Guys, paalam na tayo. Doon, sabi mo, paalam na.
Guys, paalam muna.
Babalik na lang.
Babalik lang kami.
Oo, mamayang gabi.
Mamayang gabi, mga alas, alas siyete. Titignan natin.
Para makita yung yung white lady, makita na kami. Yeah guys, thank you. Enjoy for watching guys ah. Thank you. Let's go.